Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakakita ka na ba ng ganito katabang baboy? Sa maniwala ka man o hindi, iyang nakikita mong higanting estatwa ay ang katawan mismo ng baboy. Ang laki, di ba? Parang halimaw. Dito sa Taiwan, sa probinsya ng Sansha, hindi kumpleto ang kanilang bagong taon kung walang parada ng mga dambuhalang baboy. Ito ang ulo ng baboy, samantalang ito naman ang katawan. Parte kasi ito ng kanilang tradisyon sa paghahanap ng pinakamatabang baboy. Ang kalahok na may pinakamatabang baboy ang siyang kikilalanin bilang kampiyon. Ang matabang baboy raw kasi ay sumisimbolo sa masaganang buhay. Para manalo ang kanilang baboy, puwersa ang isinusubo ang pagkain sa bunganga ng baboy. Sapilitang pinapakain ng mga baboy hanggang sa lumaki ito ng 10 beses. Ang mga baboy na ito ay may timbang na 1,000 kilo. Napakalaki nun kumpara sa ordinaryong baboy na tumitimbang lang ng 100 kilo. Kahit mukha itong nakakaaliw, maraming tao naman ang hindi natutuwa rito. Hindi raw kasi makatarungan sa baboy ang sapilitang pakainin at saka iparada ang katawan nito. Ano sa tingin mo? Masama ba ang ginagawa ng mga tao sa Taiwan na pinapataba ang mga baboy at saka ipaparada sa kalsada? Paki-comment na lang sa ibaba ng video kung sa tingin mo ay makatarungan ito para sa hayop. Kung tutuusin, pwede naman nating ma-enjoy ang matatabang hayop nang hindi natin sila sinasaktan. Ang halimbawa nito ay ang sobrang sikat na hippopotamus. Siya si Moo Deng, ang hayop na masarap panggigilan. Sumikat si Moo Deng sa internet dahil sa nakakaaliw nitong ugali na bumagay sa kanyang chubby na mukha. Mahilig itong makipaglaro sa kanyang mga caretakers. Kapag nanggigil si Moo Deng, kakagatin nito ang tuhod ng kanyang kalaro. Makikita si Moo Deng sa isang zoo sa Thailand kung saan naging patok ito sa mga turista. 5 buwang gulang pa lamang si Moo Deng nang siya ay sumikat sa internet. Umaasa ang may-ari ng zoo na sana ay maging inspirasyon si Moo Deng para protektahan ang lahi ng mga hippopotamus. Ang mga pygmy hippo ay endangered species o yung tawag sa hayop na malapit nang maubos. Madalas kasing hinuhuli ng mga tao sa Africa ang hippo upang kainin o di kaya ay paslangin. Sana dahil sa kakyutan ni Moo Deng, wala nang tao ang makuhang saktan ang lahi ng hippo. Pero hindi lahat ng matatabang hayop ay dapat mong kaaliwan. May mga hayop kasi na sa sobrang taba, sinisira na nito ang kalikasan. Ang halimbawa nito ay ang mga goldfish. Maliit lang ang isda na ito kung ilalagay mo sa aquarium, pero kung pakakawalan mo ito sa ilog, siguradong tataba ang isda na ito.
Dito sa ilog ng Minnesota, ilang beses nang may nahuling dambuhalang goldfish. Naging problema ito dahil ang mga goldfish ay hindi native sa ilog ng Minnesota. Ibig sabihin, inaagaw ng mga goldfish ang lahat ng pagkain at teritoryo hanggang sa wala nang natitira para sa mga native na isda sa ilog. Ayon sa mga lokal na residente ng Minnesota, nagsimulang dumami ang goldfish dahil sa mga tao na nagtapon ng alaga nila sa ilog. Simula din noon, hindi na napigilan ang pagdami ng goldfish. Ang pinakamatabang goldfish na nakuha rito ay tumimbang pa ng 7 kilo. Sa ngayon, walang tigil ang mga mangingisda rito na ubusin ang mga goldfish dahil sa pag-asa na pigilan ang pagrami ng mga pesteng isda sa lugar na ito. Kung andito sa Pilipinas yung mga goldfish, siguradong kakainin yan ng mga tao. Kung may malalaking isda, siguradong magiging masaya ang mga pusa. Pero paano kung ganito naman kataba ang mga pusa? Kakayanin ba nilang humuli ng isda? Peligro sa obesity o sobrang katabaan ng mga pusa dahil mahilig itong kumain at palaging natutulog. Gaya na lang ng pusa na sa SpongeBob. May timbang ito na 15 kilos, katumbas sa bigat ng 4 na taong gulang na bata. Ito naman ang pusang si Orazio sa bansang Italy. Sa timbang na 16 kilos, binansagan itong Garfield sa tunay na buhay. Nakakita ka na ba ng pusa na hindi na kayang buhatin ng kanyang amo? Yan kasi ang pusa na si King na may timbang na 17 kilos. Sa bigat na 18 kilos, ito na ata ang pinakadambuhalang pusa na matutunghayan nyo. Siya ang pusang si Patches. Dinala sa bahay ampunan si Patches dahil hindi na ito kayang alagaan ng kanyang amo dala ng sobrang katabaan. Napansin ng mga eksperto na dumarami na ang mga alagang pusa na sobrang taba. Kaya naman nakaisip ng hakbang ang ilang doktor para bawasan ang timbang ng mga fur babies. Pwede mo ilagay sa treadmill ang pusa para maengganyo itong tumakbo at hindi palagi nakahiga. Umaasa rin ang ibang pusa sa water treadmill. Ito yung umaandar na makina na parang magja-jogging pero ang twist, nasa tubig. Kaya naman si Muning, feeling niya ay nagja-jogging at nagsiswimming ng sabay. Kailangan pumayat ng mga pusa dahil paano sila makakahuli ng squirrel kung sobrang taba nila. Pero paano kung ganito naman kataba ang squirrel? Kaya pa ba nitong makatakas sa pusa? Dito sa Amerika, unti-unting dumarami ang populasyon ng nagtataba ang squirrel. Ang sabi ng iba, tumaba raw ang mga ito dahil sa mga libreng pagkain na iniiwanan sa kanila ng mga tao.
Delikado sa squirrel ang tumaba ng husto dahil tiyak na mahihirapan na silang tumakas sa kalaban. Gaya ng isa na ito na nastak sa butas ng kanyang bahay kaya kinailangan pa itong tulungan ng mga tao. Ito naman ang isang squirrel na sa sobrang laki ng tiyan, hindi na rin siya magkasya papasok sa kanyang lungga. Ikaw, alin sa mga hayop na inyong napanood ang pinaka-cute? Para sa akin, mukhang walang tatalo sa kakyutan ni Moo Deng. Kung kasing cute mo rin si Moo Deng, dapat mong pindutin ang like button. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello sa Pamilya Morales. Hello rin kay Justin U. Alartino. What's up kay Charles Pogi at Ching Ching. Shoutout kay Anaya, Sachi at Trey Haki. Belated happy birthday kay Raven Adriel de la Cruz at sa Manlangit family from Pasig City. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on our next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!